Hello mga guys, for today's video nga pala ay nagpunta kami dito sa Calayo Beach.
Yo, what's up mga kabukol?
Napakaganda ng lugar dito mga guys. Ito oh, kasalukuyan kami ay papuntang Calayo Beach.
For today's video, andito kami sa Calayo Beach at kami ay sumubok ng island hopping.
Ay namin na kahit sa
Nag-try kami dito sa bangkang malaki, papunta sa kanilang mga isla. Ayan, ayan kami, ayan. Ayan kami, ayan, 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 ayan. Island hopping. Ah, mura lang nga pala mga kabukol, two five ang bangka. Tatlong isla na yung pupuntahan nyo. Ah. Ayan, ayan na. Ano, oy. Ayan.
Yun, pag malalim ang dagat, yun, nakalubog yun. Patong yun. Oh. Kung hindi ka marunong sa
So yun nga mga kabukol, ah, kami ay malapit na dito sa isla na sinasabi dito sa Calayo na pasyalan din. Magmula Calayo Resort, ikaw ay magbabangka. Ito yung paligid niya, yan. Oy. Yan. At saka napakalinaw ng dagat niya. Napakalinaw. Kalinaw. Yan. Ito ang sinasabi nilang ito ang sinasabi nilang isla. Sabi nilang isla. Ayan. Ah. Ito pala yun.
stop. Paano na lang yan?
Oh, linaw nga ng tubig, oh. Linaw, oh.
Siguro pag palapit na ganyan na lang talaga siya.
Rudder midship.
Ah, ayan ang tubig niya, mga kabukol. Linaw.
Left five.
Mm.
Oh, yan, ganyan. Left five lang yan.
Mm.
Yan.
Pwede na ba tumalon? Oh!
Steady on course. Zero zero degrees. True.
Pwede ka dito. Ay, wow! Ang linaw!
Okay, kita nyo na.
Ang ganda! Ang iwan ko doon.
Saan?
Ayan!
Saan naiwan mo?
Sa dagat. Nandun yun sa may tabing dagat eh.
Iniwan mo sa tabing dagat?
Mm.
Ano, sa tabi po nung cottage namin. Magsiswimming dito? Naiwan mo ta? Ano ba yan? Bagong bili pa naman yun.
Ayan.
Magsiswimming ba dito? Pwede na ba tumalon?
Sarili mo na lang ito, iniintindi mo ito, hindi mo pamano ito.
Wag muna, wag muna. Magkayong hat, magkayong hat.
Ay, ang linaw. Grabe coral, so. Uy, kitang-kita talaga. Uy, may starfish!
Dito nga pala, ang kala namin, picture lang kami, naka-video na pala.
Ayun, lamig dito!
Thanks for watching guys!